Hindi na umabot sa pagamutan ang isang caretaker sa isang restobar matapos umanong tamaan ang ulo nang mahulog sa hagdanan matapos sipain ng isa sa mga customer noong Sabado, Hulyo 19, sa Barangay Daanlungsod, bayan ng Alcoy, Southern Cebu. Kinilala ang biktima na si Edgardo Pasco, 55 anyos, caretaker sa isang resto bar, residente sa Bacolod City at pansamantalang nanirahan sa nasabing lugar, habang ang suspek ay kinilalang si Philip Michael Jimenez Malba, 39 anyos, may asawa, walang trabaho at residente rin sa nasabing lugar. Batay sa investigasyon ng Alcoy Municipal Police Station, nabatid na kasama ng suspek ang kanyang asawa sa nasabing resto bar at nagkaroon umano ng pagtatalo. Inawat ito ni Pasco at pinagsabihan umano ng biktima ang suspek dahil sa nakakaistorbo na ito sa ibang mga customer, ngunit nagalit si Malba at sinipa ang biktima, dahilan para mahulog ito sa hagdanan at sa kasamaang palad na unang bumagsak ang kanyang ulo at nagresulta sa malubhang pinsala. Matapos ang insidente, mabilis na tumakas ang suspek sa nasabing lugar, ngunit hindi nagtagal ay nahuli ito sa isinagawang hot operation ng mga kapulisan sa Barangay Daanlungsod sa likod ng kanyang boarding house kung saan nadiskubring nagtatago sa ilalim ng mga halaman. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang nasabing suspek at sasampahan na ito ng kasong homicide.
Insidente doon po sa Barangay Daanlungsod, Alcoy, regarding sa mag-away yung mag-asawa ba. Tapos, based sa report is yung lalaki sinipa daw yung isang matanda na yung nag-intervene sa kanila, yung nag-aaway sila. Ang cause kung bakit matay ito kasi na bumagsak doon sa baba ba, na kuwan yung ulo sa may hagdanan. Pero ng insidente, sinubukan pa itong dinala sa ospital kaso di na umabot doon. Eh, nahanda na po kami na kasong homicide po.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!